Atasha Muhlach viral na naman. At nakapasok sa Top seventeen, kasama ng dalawang member ng Blackpink, na si Jisoo at Jennie. Eat Bulaga, niyanig ang noontime, pati Showtime at mga madlang people, nagulat dito. Muli na naman ngang niyanig ng Eat Bulaga ang noontime sa bansa, matapos ang mga pasabog na nangyari, at mga mangyayari pa lang sa longest running noontime show sa bansa na Eat Bulaga. Na talaga namang kahit nga ang isa pang noontime show sa bansa na Showtime, at maging ang mga viewers ng Showtime, ay talaga namang nagulat, at nayanig na naman dahil sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay tila muling iniwan sa ere ang Showtime ng kanilang mga manunood, ilang araw na nga ang lumipas, o mula pa noong Lunes April twenty-eight, twenty twenty-five. Dahil mula nga noong Lunes April twenty-eight, ay muli ngang pinakita ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang lakas nito, na makikita ngang mahigit isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred four K na ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At makikita namang may mahigit seventy-two K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred fifteen K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At may mahigit seventy-seven K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hindi nga lang yan, dahil noong Martes naman April twenty-nine, ay mahigit isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred six K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikitang may mahigit fifty-three K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, mahigit dalawang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred twelve K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. Pero, makikita namang hindi na nga tumaas pa ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, at makikitang may mahigit fifty-three K nga ang dami ng nanunood dito. Noong Miyerkules naman, April thirty, ay hindi pa nga natapos dito ang lahat, dahil makikita ngang mahigit isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred three K na nga ang dami ng nanunood dito.
At makikitang may mahigit fifty-four K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred ten K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikita namang may mahigit fifty-five K naman ang dami ng nanunood sa Showtime, sa kaparehong oras. Hindi pa nga natapos dyan, dahil ngayong Huwebes nga, May one, twenty twenty-five, ay muling pinakita ng Eat Bulaga ang lakas nito, dahil isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit ninety-five K na agad ang dami ng nanunood dito. At makikita namang may mahigit sixty-nine K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, dalawang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred eleven K na nga ang dami ng nanunood dito. At may mahigit sixty K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hindi nga lang yan, dahil mahigit dalawang oras naman, pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred fifteen K na nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikitang may mahigit sixty-one K naman ang Showtime. Na muli na naman ng pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number one at hari ng noontime sa bansa. Samantala, ngayong May one din, ay muli na naman ngang nag-viral si Tash dahil sa nangyari. Ito nga, ay dahil muli na namang nag-viral ang single ni Tash na Handa Na Ako sa Spotify. Sa katunayan nga, ay makikitang muli na namang nakapasok sa Philippine Viral fifty ng Spotify ang single ni Tash na Handa Na Ako. Na kung saan, ay makikita pang ang katabi pa nito, ang single naman ni Jisoo ng Blackpink. Hindi nga lang yan, dahil hindi nga lang nakapasok sa Philippine Viral fifty ang single ni Tash, dahil nakapasok pa nga ito sa top seventeen, sa mga fifty songs na nakasama dito.
Na ngayon nga, ay makikitang may mahigit nine hundred sixty-five K streams na nga ang single ni Tash, na Handa Na Ako. May mahigit two hundred seventy-five K streams naman ang isa pang single ni Tash na Love Story Kong Bitin. At may mahigit nine hundred ninety-four K streams naman ang unang single ni Tash na Pasuyo. Hindi nga lang yan, dahil kahit nga ang kapatid ni Tash na si Andres, ay kasama naman sa Viral fifty Philippines ng Spotify. Na kung saan, ay makikita din nga dito ang single naman ni Jennie ng Blackpink, na halos magkatabi lang sa single ni Andres, na Ikaw ang Miss Universe ng Buhay Ko. Hindi pa nga natapos dyan, dahil makikita ngang may mahigit eight hundred eighty-one K streams na nga ang single na ito ni Andres ngayon. Samantala, ngayong Huwebes din May one, ay sinelebrate naman ni Dabarkads Miles ang kanyang birthday sa Sugod Mall, kasama ang iba pang Dabarkads na sina Dabarkads Jose, at Dabarkads Ryzza Mae. Na syempre ay maging ang mga netizens, ay nagpaabot din ng pagbati sa birthday ni Miles. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?